So yan mga idol, no? Dito po yan sa baybayin namin mga idol, sa Poblacion East Milagros. Dito kami sa Sayang mga idol, sitwasyon namin dito. Tara, wasak talaga yung mga bahay dito mga idol. Sa tabing dagat. Yan. Eh, kaninang ano, alas 4 malaki yung dagat doon ngayon. Yung umagasa ang bagyo, ano na. Ubas na siya mga idol. Pero yung mga bahay talaga mga idol, hindi pinatawad ng bagyo mo. Wasak talaga mga idol dito sa tabing dagat. Mga idol, wasak. Bahay dito sa looban mga idol. Na tumbahan ng puno ng mga bahay din, kadalasan. Tumba dito naman. Ayan, kanda GR. Sira din mga idol. Ayan, so medyo humina na yung bagyo mga idol, no. Pero hindi pa natin alam, baka mamaya lalakas pa ito. Madilim na yung kalangitan mga idol, oh. Dito mga idol, oh. Sira talaga mga idol. Wasak talaga mga bahay. Dito pa lang yan, hindi pa mga idol. Dami pa sa mga bahay. Mga gamit nila dyan. Ewan ko kung saan ang punta yung mga gamit. Ayan, wasak talaga mga idol. Oh. Wala talaga makikita dyan na nakatayo. Ay, grabe lang mga idol. Wala. Buti kahapon yung may-ari dito. Kasi pakwita na sila. Ano to mga idol? Mga tatlong bahay yata to. Sira. Kasi bakwita na sila kahapon. Kaninang umagang yung nag-umpisa yung bagyo dito mga idol. Wasak talaga mga idol. Talaga. Back to zero talaga mga idol. Lakas. Ilang puno yung natumba doon mga idol. Oh. Ah, talaga. Dito mga idol, oh, wasak yung mga bahay. Sira din mga idol. Eh, mamaya kailangan anuhan mo daw. Kirat. Kanina balayo. Na, kanina balay na. Oh.
Ya,
Oh, ito. Ah, talaga mga idol. Sira talaga.
Hanggang doon pa yung mga idol, oh, doon sa dulo. Wasak talaga mga idol. Yung nakaraang bagyo mga idol, ang bahay, hanggang dito yung mga bahay mga idol. Oh. Tapos yung nakasira dito, wala na. Yung seawall namin mga idol, no, hindi pa natapos. Kung natapos yan, karugtong doon sa ano, yung sa ano doon, medyo safety na dito sa ano, sa tubig. Yung hangin na lang talaga mga idol. Kaya yung delikado dito pag malakas kasi dito pag bagyo. Mga idol. Mga idol, mga bahay, mga gamit nila, basa mga idol. Grabe. Yan, dito yung bahay ko mga idol. Oh. Ito na. Yung bahay ko mga idol. Dito, wasak din dito mga idol. Hindi masyado dito pag nasa loob ka na. Yung grabe talaga sa ano. Yung bahay ko mga idol. Oh. Pero, buti hindi ito na ng puno na yun. Natumba din yung mga idol. Oh. Yan oh. Buti nakasaklay sa isang niyog. Ayan. So, hindi siya masyado na ano. Kung papunta dito yung hangin, ako, tatamaan yung bahay ko mga idol. Ayan oh. Ayan, tricycle mga idol. Hindi na ito makalabas kasi barado doon. Daming mga nagsitumbahan doon na puno ng niyog sa kahoy. <laughs> It's <laughs> Nandito mga idol, oh. Tumba yung niyog. Oh. Buti nakasaklay yung sa isang niyog mga idol. Kaya hindi umabot dun sa bahay ko. Kanina talaga, napakalakas mga idol. Oh, tingnan mo yung daanan mga idol. Oh. Wala. Yan. Grabe mga idol.
Ayaw na tayo kumayo ka na ano ba bilang ang problema?
Kaya si Mrs. Ayan, bukas na kayo mga idol para kasi may bumibili din. <laughs> Napagbenta din mga idol. Grabe.
Hello guys!
Oh guys, bagyo na, bagyo.
Guys,
Tapos ng bagyo.
Ta,
Grabe.
ta,
Tingnan niyo mga idol, oh. Ah, didi gali banda basan wara. May gali kay didi.
Oo, wala mabaya na basa na ang mga bado.
Andito lang na club.
O gani, kung di na huplag, barasa gayon.
Basa ito tanan.
Kaya data na nakapambintang.
Grabe mga idol, oh. Ayun na. Ito yung sitwasyon namin dito mga idol. Yan, baha na. Yan oh. Tanggal yung yero mga idol, oh. Oh. Wasak. Grabe. Sa pajama mo sa basa sa nagatalinek ha. Wala kang pandong.
Ako may pandong.
Ay lang ako pagkadi kay basa. Mati. Dito sa loob talaga mga idol. Dami dito nagsitumbahang niyog. Hey! Grabe. Ano, wala na yung bagyo? Wala na yun eh. Hindi na tapos na. Grabe mga idol. Ayun, nilinis na nila yung puno ng mangga mga idol, oh. Para madaanan na. Tagal pa to. Dito pa yung ano mga idol, mga wire. Tagal pa to. Yung wifi ko dito mga idol, putol na. Okay. Piso wifi. Yan o, tumba yung puno ng mangga mga idol. Ciao. <laughs> Grabe na yun eh. Yan mga idol, putol. So ano yung bahay ni boss? Ayan bahay ni boss mga idol. Buti doon sa ano lang yung tinamaan pala oh. Yung sa bubong. Yun, grabe talaga mga idol oh. Dito mga idol oh, putol yung niyog. Oh. Ay, grabe. Yun dito mga idol oh. Eh, ha? Putol oh. Yun, putol din mga idol. Pre, grabe pre.
Pati motor ko guba.
Natamaan ang motor mo?
Ah, tama. Tog kayo?
Grabe, ilang punong niyog mga idol oh. Ah. Grabe. Han motor mo?
Aris record?
Tinamaan sa lubi?
Oo. Flag. Ito ba ito nga
Hain.
Ah. Yeah.
Ay oo. Ah, di gali ho. Wasak yung motor sa dagat mga idol. Grabe, ilang niyog ito natumba oh. Dami. Buti yung mga bahay hindi tinamaan. Oh, grabe mga idol oh.
Walay, ay mo sundan. Ay mo kulang tubain.
Buti dito, hindi ano. <clears throat> Wala pang masyadong bahay dito mga idol. Kaya doon banda, marami nabagsakan na bahay doon, no? Kasi maraming bahay doon mga idol. Ayun. No? Putol talaga yung mga niyog mga idol. Kasi tumbahan. Yung mga idol ah. Ay, grabe doon mga lubi doon, no? Putol. Grabe mga idol. Grabe. Lakas kasi yung kanina mga idol. So yun mga idol, palobat na yung aking cellphone mga idol. Nandito lang tayo mga idol, no? Yan, update lang tayo dito sa Bagyong Ompong. Kalakas mga idol. Yan mga idol.